So, hello again. I'm Maricar. So, mag-share lang tayo kung paano kayo mag-start. Like, sarisaristore, ganun. So, kung meron kayong mga ten K, five K, tapos sarili nyo yung bahay, pwede kayo mag-start ng business ng sarisaristore. So, ang bibilihin nyo lang una, yung mga needs, yung mga pang-araw-araw, mga sab-, mga bigas, noodles, sardinas, mga rik-, mga rekado, yung mga condiments, mga magic, paminta, bawang, sibuyas, yan. Kasi yan everyday nila ginagamit. Everyday ng tao ginagamit, binibili. So, um, hindi kayo masisiro talaga. Tsaka babalik agad sa inyo yan.